Sa iba pang tampok na balita, buong tapang na sinabi ni Agriculture Secretary Proceso Alcala na bukas sila sa investigasyon laban sa kanilang ahensya kaugnay ng mga anomalya tulad ng garlic cartel at onion cartel. Nagbabalita si Rhema Peñaflor.
Lakas loob na sinabi ni Agriculture Secretary Proceso Alcala na bukas siya sa investigasyon laban sa kanyang ahensya kaugnay sa mga anomalya tulad ng garlic cartel at onion cartel.
Wini-welcome din po natin yung investigasyon para yung mga taong inaakusahan ay makapagpaliwanag ng tama, sa tamang venue, sa tamang pagkakataon, at nang sa ganon ay maparusahan po ang dapat maparusahan.
Inihain ng National Bureau of Investigation sa unang bahagi ng buwan na ito ang mga kaso laban sa ilang mga opisyal ng Department of Agriculture, kabilang na ang mga nasa Bureau of Plant Industry dahil sa pagkakasangkot umano ng mga ito sa naturang mga kartel. Ngunit hindi pa napapatunayan na sangkot din ang kalihim sa anomalya. Tiniyak naman ng Department of Agriculture o DA na makakatulong ang kanilang proyekto na Philippine Rural Development Project para mas mapalago ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. Tatakbo ang naturang proyekto mula sa taong ito hanggang sa taong 2021. At layunin nito na maging mas moderno at mas matatag laban sa climate change ang agrikultura at pangingisda. Sa pamamagitan nito, mabibigyan ng 5% increase bawat taon ang income ng mga magsasaka at mangingisda, 30% income para sa mga benepisyaryo ng enterprise development, 7% increase sa taunang marketed output at 20% increase sa mga magsasaka at mangingisda na magka-access sa mga serbisyo ng DA. Binigyan ng World Bank ang pamahalaan ng loan na nagkakahalagang 27.5 billion pesos bilang tulong sa proyekto at pinag-aaralan din nila ang report sa progreso ng proyekto.
We are in the process of validating the data, although we have an initial report already.
Tinitiyak din ni Secretary Alcala na maipagpapatuloy ang proyekto sa susunod na administrasyon.
Ito po ay garantiya sa World Bank na whoever will be our next president at saka po yung susunod na secretary ay i-honor po ito.
Ito po inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.